Ayun, lakas ng ulan. My goodness. Andito ako sa taas ng bahay namin. Ayan, nakikita ba niyo yan? Ayan, lakas ng ulan. Oh my God. Ayan, yun, kapitbahay namin. Ayan. Lakas ng ulan. Ay, naku. Ayan. Ay. Ayan. Ay, lakad ha. Oh. Ayan, may sasakyan dumaan. <laughs> Ayan. Sobrang lakas ng ulan. Doon sa kabila. Ayun, may lumabas. Nagpapayong ng kapitbahay. Ala! Lakas ng ulan! Ah! OMG! Ayun. Update namin dito ngayon. Ayan. Ang lakas ng ulan. Dito ako sa ano, sa taas ng bahay namin. Ayun.